Madalas ka bang mag-overthink? Ang overthinking ay may koneksyon sa default mode network. Ang default mode network ay system of brain areas na na-activate kapag hindi tayo focus sa present moment or sa kasalukuyan. Yan yung dahilan kung bakit paulit-ulit na nagre-replay yung mga nangyari sa nakaraan at nahihirapan kang bitawan siya sa isip mo at nai-imagine mo kung anong mangyari sa future. Kasabay din yan, nararamdaman mo din na na-anxious ka at yung nagpo-fuel ng ganyang klaseng pakiramdam ay yung may kinalaman sa pagpaprocess ng emotions natin. Ito yung amygdala. Habang nangyayari yung mga yan, yung responsible sa pag-regulate ng ating thoughts, which is yung prefrontal cortex, ay nagsa-struggle kung papaano i-shutdown yung mga yan. Kaya nagiging mental loop yung nangyayari sa atin. Siyempre, yung mga ganitong cycle ay nakakadagdag ng stress, nakakaapekto sa ating pagtulog kaya hindi tayo makatulog ng maayos at poor yung ating quality sleep. At syempre, nakakaapekto din siya eventually sa ating decision making. So, paano tayo talaga makakaalis dito? Pwede mong subukan yung mga mindfulness exercises. Any activity na nakakatulong sa'yo para mas mag-focus ka sa present moment. Sunod, pwede mong itry yung breathing exercises. Nakakatulong siya para mapakalma tayo at mabawasan yung pagiging anxious natin. Panghuli, pwede mo itry yung journaling. Sinusulat mo yung mga thoughts mo sa piraso ng papel para matulungan ka na ma-evaluate yung mga ito. Tandaan, mas makapangyarihan tayo sa iniisip natin.